Ginago nyo kami, then may balik. At ang balik ay total deployment ban. Kasi nga po, they need us. Kailangan na kailangan nila tayo. Kaya nga itong Kuwaiti government, agad-agad nakipag-usap sa ating gobyerno at gusto umupo makipag-usap sa atin kung ano yung mga pwedeng gawin nila para ma-appease tayo. Sabi ko, no. You want to talk to us, then total deployment ban, may pinanghawakan tayo. Once na issue yan, then let's talk on our terms. Na maapektuhan daw yung mga OFWs na pauwi na patapos ng kontrata, baka hindi na makabalik. Pero isipin naman natin na paulit-ulit na lamang ginagawa to. Of course, dapat there should be a compromise. Dapat meron din tayong gagawin pagtiis. Alang-alang doon sa tatlong kababayan natin. At marami pang kababayan natin na abuso, na pinatay, at kung ano pang kababoy na ginawa nitong mga employer sa Kuwait. We have to send a strong message.
Yung chinap-chop na Pilipina din at isinulid sa freezer ng kanyang mga amo. Na Pilipina din sa Kuwait din nangyari ito. At na matagpuan, hati-hati ng katawan. At nang malaman ni Pangulong Duterte within 2 days lang yata, 48 hours, nag-decide siya. Pauwiin lahat ng mga manggagawa, bigyan ng capitalization, kahit mga between 30 to 50,000 na narinig ko noon, ay alalayan sila habang naghahanap pa ng bagong employers. And there was a total ban deployment to the country Kuwait, yung nabanggit ni Ma'am Lorraine, to send the message that they should not treat barbaric and uncivilized at parang mga hayop ang tingin nila sa mga Pilipino na kaya nilang patayin anytime at their own will. At hindi ito first time na nangyari, ulitin ko. Panggagahasa, pag-chop-chop, pagpatay.